Anong boss Yunoh? Ayun ah. Ta? May tayo mga bata mo? Yan, yan ang pirat ko. sa <laughs> nag bata mo, pinakain mo mag-jollibee <laughs> Ito update tayo kay boss sa mga ibu niya rito. Sa Juawe. sa Latino mo boss Yunoh? 1,500 pares. yellow balls. sa si yellow balls? 1,000 ano diba, pares. 1,000 pares. mo ang apa? apa ibu Parets? apa ibu Parets? okay. ibu Parets? apa ibu Parets? apa ibu Parets? apa ibu Parets? apa ibu 200 apa ibu Parets? apa ibu Parets? apa ibu Parets? apa ibu Parets? Ah, ibu Parets? apa ibu Parets? apa ibu Parets? apa Bueno, Quanto Pares. Quanto Pares. Uh, Ito, ano to? Rimino, tsaka disino? Oo. Magkano rito? 1.5 na lang. 1.5 na lang, Pares. Ito, Dito sa yelo mo na to, boss, na para kit magkano? 2.5. Ano to, Baji ba to? Ito, Baji to, boss? Pares, 1.5. May bantod isa sa mga bata. Baji. Pares na Baji, magkano? pa 5 1-5. 1 sa lahat mga gusto mag a kay Boss Yuno, PM lang kayo sa FB niya. Ano ba yan? marami kang pautang ha. Thank you, Boss Yuno ha. si Boss Morning, Kansi. Good morning, Boss Jake. Kamusta, Kansi? Good morning, ito, update tayo kay Goncy sa ka Buhawi. Ito, Sir. Bato-baka aqua puro. Ito, mga pure na aqua. Sir. Ah, mayroon lang pala ako lahat ng iba vlog po, Sir. hindi ko bibigay yung presyo. PM lang kayo, Sir. Nangangalang, emergency lang, nangangalang ako ng pera. Anong gagawin natin, Sir? Ano? PM lang kayo. bura lang, Sir. Ayun, okay. PM lang daw kayo dito, mga ba, sa presyo. Yan, sure. aqua. Yan, back to back ako sir, Opa. Oh, andyan din, patabas? Yes, so po. Tapos ito, sir, Opa, fail, pay pay back to back. Opa, fail, pay okay. back back. Opa, fail, pay din. Opa, okay. yan. Okay, tanya po. PM rest of nito, bas? Yan. Okay. Uh, ito, AQUA, Opa, SPLIT, deal uh, AQUA, Opa, SPLIT, big deal PM na lang sa price, mga boss. Ito, yellow face. Ito, kasi yan ito. Yellow face, ito, pa, postal. Labang oh. sa lalaki, tsaka dito o papos dal po sa Maya. Oo. na lang sa price. Akin na yun na boss? Oo. Oh. na yun na ito? Lamang sa lalaki babae lang sir. ito. Lamang sa lalaki. Ito, yellow face, Oo. Oh. Ito, back to back, boss, dal po sa Oo. Yan. Possib boss, why? yellow face. Possible yellow face. Akin na yun na Opo, sir. Postal, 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 kasi ito sir, back to back ako opa din yun. Back to back ako opa pa din yun. Ito. Sir, uh, ako opa pa Saka parlo split Split din yun. PM na lang sa price. Uh, rimino ako pa at saka albino opa sir. Ito, materialis o. Oh. Oh. Rimino at albino opa. Pares na ba to? Oo sir Wala na to? PM lang po sir PM sir. na lang sa price Pura yeah, lang yan sir Kasi kailangan ko pera ngayon sir Kasi okay. sa nausap na lang. Ayun Ano natin Kapwa breeder Kailangan, kailangan ko pa dyan Yan back to back uh, um, uh, Aqua Opa B2 Tsaka Omos Igon uh, Yan Kaganda Omos Igon Tsaka Aqua B2 Back to back Aqua Opa Dino Yan yeah. Bak, bak, aqua, opa, dilute. Ayan, ganda. PM lang mga boss, sa na na to. Ito ba sir, aqua, opa, split, dilute, hen. Ito naman, hen naman, aqua, oh, split, dilute. Yan. Hen. PM lang dyan PM lang. Ito. Uh, ito sir. Kalo tino pa bas? Tino pa sir. Magkano rito? 3,000. 8,000. Ah, oh, emerald sir. Itong emerald mo? 4,000. 4,000. Ito naman sir. Ito mga ito. Ito. Green pallid hen. Ah. Oh. Uh, split aqua, at saka ako dito. Split ako Split faded. Possible pallid ka. Yun. Yan na bas? Dito Oh. Yan. sa barakit mo? Uh, yan boss, 400 na pair. 400 na pare. Ito, Dan Palo? Uh, Dan Palo, split na 5 pack lamang sa lalaki. Uh, Aqua B2. Si Aqua B2, uh, split dahil split din yun. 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 Yun lang ang ating mga pasit. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-abel kay Consi. PM yan lang kayo po, sa FP niya. I'll do not chance sa malalot. Mm -hmm. Thank you, pasal yun. Uh, thank you, Rick. Ano, boss Joel? Good morning. Kamusta, boss? Ito, update tayo kay boss Joel dito sa Bukawi. Ito, so, ang daming unfit, o. Oh. Gano'n rin sa albino, boss? 800. 800, yan, albino. Ay, dito sa mga ano mo, parakit mo na ba? 200. 200. Ito, ito, ito. Ito, ito, ito. Ito, ito, ito. ano ito, ito. Ito, Gano'n ito. Ito ano mo. Kompeto mo na to. 500. 500. 2,000. 500. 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 Ano to dan pala? Ano to babae lalaki? Ito lalaki. Ito lalaki. Ay puti. Puti okay na lang, hindi pa iti. Pares na yan, boss? Ay. Pares na. Bakto baksan palo. Ito ano na boss. Yellow bull sofa. Yellow sofa. Pares na ba to? Pares dito? Ay, dalawang libo. pares. Ito, lang. Ito, 1.5 na lang. Yung Lugosio pa saka... Citino. Citino na... Union wing, wing. Ito, 1,200 na Ito, 1,200. Ano ito, Lutino? Oo. Ito, 1.2. Ito, 1,200 rin. Alps 1. Pares ko, boss. Oo. Itong Alps 1 na to? 800. 800. Pares na. Itong Alps 1 na to, boss? 800. 800. 800. 800. 800. Dito sa paresan yeah. nyo pares, pares, dito? Ito, ganda na ito, boss, ah. Itong show to, ah. 4K pares. 4K pares. Uh, Yan. Ano ba ito, boss? Ha? Fusion. Fusion. Ito, fusion. Yan. Yeah. Ito, ganda rin, ah. Oh. Bakaiba kulay nito, ah. Bupay. Bupay pares. one. Yes. Ito, may easy na, to, boss. Ito uh, yeah. Sa pola. Sa display na lang ito. Sa display na lang. May sa pola. So, uh, tat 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 Tatanggalin lang sa pola. Yan. Ito. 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 1K pares. Ito, 1K pares. Mga Itong ano mga boss? Yeah. Ano ba ito? Albino. Albino, yan. O paano to boss? Ah, mga 4K pares. 4K. Ah, 1 pares. Yan. 1 pares. Dilute, oh. Ito okay, so Haha mga Pilpalo. palo. Pareste ba siya? So, ano tayo? Akor. Bar Akor Pilpalo. Pilpalo. Haha. Haha. Ito Haha. Haha. Ito Haha. yellow face. Haha. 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 Magkano isa? 3K na lang. 3K na lang. Possible yan, okay. Dito sa parakit mo, boss? 500. Puro matured 500. Puro mga matured na. Dito, 500 eh. Dito, mga 500 din. Puro matured na. 500, pares na, boss. Ito, 600. 600, pares, boss. Ito, ito, ito sa six. Kakatil mo. 16 lang. Uh, ito itong emerald. 25. 25 pares. Ito, ito, ito sa lutino. Man, ito sa lutino man, ito, boss. Ano yan? 2.5 na lang din. Two two Lutino pearl. Ano pearl. yan? Yeah, uh, palo. Palo. Ano yan? 2.5 din. Palo. Palo. na yan. Palo na yan. Dito sa mga opa mo dito, boss. 600, pare. Sa white bulls, 800. 800 sa mga white bulls. Yan. Yan, sa mga gusto mag kay Boss PM lang kayo Ayan lang. sa niya. Boss Joel, ha? Salamat. Ano boss Dario? Kaya ba po ito mo ah? Oh, Oo, <laughs> <laughs> Ito, update tayo kay boss Dario. Ano to ma? Ano to boss? Ah, uh, mau oh, pala yung dilyut. Mau pala yung dilyut. Magkano uh, yung sarito? Eh, bibigyan na natin 500. 500 na lang isa. Uh, ano to, yellow bulls? Ah, pastel. Ah, pastel. Oo, pastel bulls. Pastel bulls. Magkano isa? Bigyan okay. na lang tayo 500 na lang. Eh, bakit na lang? Ang perso mo? Ah, perso na lang tayo ngayon. Ah, 600 per. Saan? Saan na lang per? Ang na to, boss? Ah, back to back. Ah, palo. Palo? Saan? Magkano rito? Bigyan na lang natin ang ganda. 35? 5 3-5. Oven per na. Oven per na. Sasalang na lang uli. Oo. Dito sa perso mo uh, na uh, okay. to, ano to, boss? Uh, Ayan. Mm -hmm. okay. okay. bigyan na lang natin uh, 800. 800. 800 na lang Ayan, mga perso PM lang kayo sa FB niya Ayan, Thank nice. hey, you, basta ha Thank you Morning, Boss BJ Kamusta, Boss? Ano dala mo ngayon? Ito, ang daming Lutino pa ba Boss? Lutino pa sa Yellow Bulo pa Yellow Bulo pa Yung mga Lutino pa lang natin, 1-5 isa 1 isa, yan 2 Ang gender pa ito, Boss? Ito uh lang -huh. Ito sa Aqua na to, boss. Ito is Sweet Delight 25. 25. Aqua B2. Yun. Etong sa Lutino pa. Lutino lang. Ah, na lang. Magkano to? Ito ano 500. 500. Ito, Ito naman yung Yellow Bull natin 15 pares. 15 pares. Yun. Etong pares na to na Lutino. Lutino pa lain sa Lutino Sweet to pa lain. Ruben. Ruben na. Ba, ba isa. Sasalang na lang ah. Magkano dito, boss? Yan out na lang ano, 1.8. 1.8. Ito dilute. Yan dilute. Yan, magkano? Yan uh, 600 na lang yan. 600 na lang pares na. Murang-mura na. Etong Opa oh mo rito, ay ano ba 'tong mga tabas? Ito Albino Opa line. Albino opaline. Ito materials. Magkano rito? 1K ang isa. Yan. Albino opaline. line. Dito boss. Oo, possible YF. Possible yellow face. Yan. Magkano isa? 3, 3 naman isa. 3 ang isa. Possible yellow face. Yan. So, ganda na ito boss. sa? Solid to ha. Ah. Ayan. Uh, billion. Billion. Ah. Sa ako dito. Uh, Opal ay opay na. Oh. Magkano ito boss? Sa ako opay na natin. No DNA siya. Oo. Out to dyan. 14K. 13K. No DNA pa. Etong isa na to. Pardon pala yung sinulot yan bigay din na lang 700 yan kawa ito ba ano to yan possible by f -tour. possible yellow face yan Magkano isa yan out ko dyan 5k pares 5k pares na yan ito yan din possible 1k yan 5k pares Ayan, Ayan, 5k pares Ayan. Ito, homo got na opaline, ah. uh, tapos yung sa kaparis na ah. bronze palo. Bronze palo. Uh. Magkano dito? Diyan na 13K. 13K, aqua. Ito, uh, boss. Ito naman, five, uh, bio, five blue, opa palo. Ah. Uh, aqua, PY, it's done. Yon. Gun so, out din naman, sir. Yon. Paris na tabas? Paris na. Yon. DNA cock and hen. Yan. 12K na lang, Paris. Yan. Aqua ng Parisan. Project Aqua dan. Project Aqua dan. Ito naman, Project Aqua Padilut. Ito. Yon. Ito, proven na to. Anak niya itong... Ah, anak niya itong bito na to. ayon Magkano naman to, Ay, okay, boss? Ito na lang to, ng uh, 5K. Ah, 4-5 na lang. 4-5 na lang, yan. Ruby na, na yan. Pares na yan. Pares. pares. Dito sa Alson mo, uh, boss? Sa Alson ko, out ko naman dito, 800 pares. 800 pares. Dito? Ito naman, uh, Albino Opaline. Ah. Uh, 1k ang isa 1k isa tapos yung yellow bull opaline dito 700 700 yellow bull opaline yung pink pala. palo possible red factor 3000 3000 itong ako na ano, to boss? yan yung 3 yung moving dito is 3 deluge ah yan di rin kagyan 2 5, isa 2 na lang isa tapos ito naman possible den palo yun magkano to ako b1 opaline possible den palo dito, yun yung ito lalaki ah lalaki sure uh, gender yan. gender. Okay. magkano yan boss ito out ko dito ano ah uh, 3K Sure dyan dyan Tap Ito mga ito Yan ako a Ah Ah Split yun Ah Kaya Yan bigay ko 2.5 na lang 2.5 na lang Yan Yan mga gusto mga gabel boss PJ Game lang kayo mga boss So guys, dito na lang tataposin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, kita tayo bukas mga boss. 啊。